Usap-usapan ngayon sa social media ang mga pahayag ni Vice Ganda, ang Unkabogable Star at isa sa mga host ng It's Showtime, hinggil sa papel ng legislative branch ng gobyerno. Ang mga pahayag na ito ay ginawa ni Vice sa isang episode ng noontime show nitong Martes, kung saan binigyang diin niya ang tunay na trabaho ng Kongreso at Senado. Sa episode na ito, ipinakita ni Vice Ganda ang kanyang mga tanong sa mga audience sa Madlang People Studio, kung saan tinanong niya sila kung may alam ba sila tungkol sa mga ahensya, kagawaran, sangay, at tanggapan ng gobyerno, pati na rin sa mga makasaysayang impormasyon na may kaugnayan dito. Ang mga taong makakasagot ng tama ay bibigyan ng premyo, isang cash prize, mula kay Vice at sa mga kasamahan niyang sina M C at Lassie. Ang aktibidad na ito ay nagsimula nang magtanong si Vice tungkol sa Commission on Elections, kung saan isang contestant mula sa Showtime Sexy Babe segment ang hindi nakasagot ng tama tungkol dito. Kaya naman, nagdesisyon si Vice na tanungin ang madlang people audience tungkol sa tatlong sangay ng gobyerno, ang executive, legislative, at judiciary. Ibinahagi niya ang ilan sa mga kaalaman tungkol sa mga ito, at habang karamihan sa mga tanong ay nasagot, may isang bahagi na nagbigay pansin sa legislative branch, ang Kongreso at Senado. Binanggit ni Vice na mahalaga ang papel ng Kongreso at Senado sa paggawa ng mga batas. Ayon sa kanya, ang pangunahing tungkulin ng mga ito ay magbuo ng mga batas na makikinabang ang buong bansa. Legislative, yan yung branch ng Kongreso at saka ng Senado, di ba? Ang trabaho talaga nila ay gumawa ng batas, kaya dapat ang iboboto natin sa Kongreso at Senado ay yung gagawa ng batas, yung may alam na gawing batas, at yung may planong gumawa ng batas, dahil ang Kongreso at Senado ang ginagawa po niyan talaga ay gumagawa ng batas, hindi nagbibigay ng ayuda, okay, pahayag ni Vice. Dagdag pa niya, iyon talaga yung pangunahin nila, lawmaking sila. Kaya dapat gagawa sila ng batas, hindi yung mamimigay sila ng pera. Lawmaking po ito ha. Ayon kay Vice, hindi nila trabaho ang magbigay ng ayuda o mga cash handouts, kundi ang magbuo at magpasa ng mga batas na makikinabang ang nakararami. Pinagtibay pa ito ni Vice sa kanyang mga kasamahan, at nagbigay siya ng mga halimbawa ng mga programang maaaring mapabuti sa pamamagitan ng mga batas. Ang pahayag ni Vice ay nagbigay linaw sa mga tao kung ano ang tunay na layunin at responsibilidad ng legislative branch ng gobyerno.
Ang Kongreso at Senado, bilang bahagi ng gobyerno, ay may malaking papel sa pagbuo ng mga patakaran at batas na nagpapatakbo sa bansa. Binanggit ni Vice ang kahalagahan ng mga taong dapat na iluklok sa mga posisyon sa Kongreso at Senado. Dapat umano ang mga botante ay maghanap ng mga kandidato na may kaalaman at karanasan sa paggawa ng mga batas, at hindi lamang sa pagbibigay ng tulong pinansyal. Makikita rin ang buong segment na ito sa Facebook page ni Vice Ganda, na naging viral at nagdulot ng maraming reaksyon mula sa netizens. Sa mga susunod na linggo, papalapit na ang national and local elections na gaganapin sa ikalabindalawa ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't apat, kung saan ang mga rehistradong botante ay maghahalal ng mga bagong senador, kongresista, at mga lokal na opisyal. Tinutukoy ni Vice ang kahalagahan ng mga darating na halalan upang makapili ng mga tamang kandidato na may kakayahan at malasakit sa paggawa ng mga makatarungan at makatarungang batas para sa kapakanan ng nakararami. Ano ang sa inyo sa balitang ito?